Video sa panag-istorya sa magkumare, kabahin sa si giingong nadili nga suhulan sa usa ka trabahante sa Clean and Green Lapu-Lapu City nga nahulog sa garbage truck samtang nagpile sa mga sako sa basura mikatap Katap sa social media. Apan ang gitumbok nga trabahante o gang inahani-ini, pareho mitataw nga wa sila masayod nga girecord o gi-post na di ay sa social media ang baong panag-istorya. Siluan Mirundina sa report. Sukad na hug sa garbage truck niya itong Marso 23, wa na makatrabaho ang 39 anyos na si Ronnie Amistoso, human mahiagom o bali ang iyang dapi-dapi. Naghigda na lang kini o kinahanglang alalayan kay manglisod usab sa paglingkod ang iyang ugangan nga si Lucy Ugsang kinsa mibisita bisita kaniya sa Miaging Adlaw ug nakighinabi kaniya ug sa iyang inahan nga si Rosela nagpost sa social media kabahin sa ilang na istoryahan sa post bugtong ang naangolang aparte parte sa lawas ni Ronnie ang gipakita apan madungog ang ilang panagistorya sa track uh sa city ha -huh. nya ba ni ingon siya ayo pagreklamo diri adto doktor reklamo ano may mayor doktor dai ni kung ano lagi, ano lagi na may na lagi siya, obligasyon na niya, kaya hama yung trabaho niti. Lakip sa ilang gisgutan, ang giingong nalangan ng sweldo. Sikit siya ako sweldo eh. Karong na. Pisa kinse, wakas sweldo eh. oh, karong na. Ang iyang sweldo, pisa marso, napos, labot, o pisa gis. Abril. Pisa gis, abril. tag tagas, kay latang ah. Ganihang buntag, gisusi sa RTV Balitang Bisdak ang panimay sa pamilyang amistoso o pareho nilang gikahibong. Kung Kun nga nganong mikatap sa social media, ang unta panag na ilang nila sa kahimtang ni Ronnie. Di ko ganahan mam, ma nga mapus. Kay di ko ako maanad namang puspus -pus. ay nana mam. Ma Kay nangano bisag unsa ko kapobre diri. Di ko ganahan nga magpuspus akong, akong tingog. Akong, akong ang kaingon akong Luciana, nga tinod ako siyang kum, kum kumari. Puro nahog siya sa pagkaway batasan, kadi ko ganahan na naman, nga ipos-pos akong tingog. Kung naibuong ganun ko, pag tinastorya, may nag-play na dito yung puno mo yung kabalo. Nag-tugtuhog na pa may atong kinasan. Yung mga kabalo, nag-play nag na dito, nag-record nag na dito. Gimakak usab ni Ronnie, ug sa iyang kapuyo, nga na-delay ang iyang sweldo. Gani matod si ang kapuyo, gisaaran man sila nga magdawatan gihapon og sweldo si Roni, hangtod na siya makabalik na sa trabaho. Dili tinuod. man ang sweldo kay siya may tipajikas. Ako padalhan. ikay padalhan ba Amo to ilang gikuan nga naayo siya madawat. Kada bisih hantod siya pila kabuan dira nga di siya trabaho. Samtang nagpadayon ng interview sa mga sakop sa media kang Ronnie, naabot ang iyang ugangan nga si Lucy. Ug istorya siya sa inahan ni Ronnie, kabahin sa iyang post. Sa ato ba istorya, tarong ba istorya niya, nahibong ko nga ano, nga ang akong tingog, nga nga abot na dito sa sa kuan Imo nang gipasa sa kuan ba, nah, nahibong ko nga, nagtan ako sil, nagtan ako sa silpon, ngano, mani, nga ano man, nga nga akong tingog. Di ba pag diri ka nagtuhog ni anak ko sil, kanang ato ni bidyohon pero dili na ako ipakita ang naong nimo oo nya ako lang pud nang bidyohon ang tiil ni Roni para makita og haron makita pud nilag unsay panginabuhi kay haron matagaan pud ni og tabang ni mayor aminado ang ugangan ni Roni nga si Lucy Ugsang nga supporter siya sa kaatbang sa partido sa administrasyon apan iyang giklaro nga dili pamulitika ang iyang gihimo kundi pagtabang lang sa iyang umagad ilabina na kay anaa sa poder ni Roni ang duha niya ka mga apo Samtang gitataw sa inahan ni Ronnie, nga di nila buot mo reklamo batok sa mayor, kay gawas nga giabaga sa city government ang gastuhan sa tambalana ni Ronnie, nagpusot-pusot usab pag-abot ang mga hinabang gikan sa city government sukad kagahapon hangtod ganihang buntag. Sama na lang sa wheelchair, crutches, diaper, mga tambal o vitamins, lakip na bugas o mga grocery items. Wa magiging kwarta, kuhan sa mayor ang gastutanan sa pag-opera sa akong bata. Na to na pasalamat na pugo sa mayor nga gisulbad na akong problema. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina. Balitang bisda.